Eh, ano na, ah, nilatag na ni Rowena yung mga itatanong namin kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Sorry na.
Chairman, magandang umaga.
Good morning po, Chairman.
Magandang umaga, Sir Joel, Ma'am Weng. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Oh, mhm.
Oo, ah, may mga ano, mga numero na binabanggit si Weng eh.
Okay, naharap sa reklamo, Chairman eh.
Medyo technical eh. Ano, ano ba yun?
Oo. Yung sa source code muna tayo.
Yung source code, oo.
O, yung sa source code muna tayo, Chairman.
Opo.
three point four point zero daw yung original na nakalagay sa A C M. Pero doon sa final testing and sealing, nakalagay na daw ay three point five point zero.
Uh, una po muna, uh, um, Sir Joel, Ma'am Weng, yung mismong P P C R B naggawa ng report, napaka-extensive ng report noong nakaraang linggo lamang.
Mm. Opo.
Mm.
Ang sabi nga nila, we were there.
Mm-mm.
Nandun po sila mismo nung magkaroon ng, ng trusted build na tinatawag. Nakita nila mismo, three point five siya, hindi naman siya three point four. At pagkatapos, yung pong na-deposit sa Bangko Sentral, three point five.
Mm-hmm.
Yung nailagay sa mismo mga uh, machines natin, three point five.
Mm-hmm.
Kaya nga sabi po ng P P C R B, hindi po rin nila malaman kung saan pinanggagalingan ng three point four po nila. So yun po yung three point five at kung pinapaniwala po nila yung sarili nila, wala na po kami magagawa doon, pero three point five po talaga yun. Kahit po yung certification mismo ng Technical Evaluation Committee na base sa batas siya ang nagse-certify ng, na yung ating mga makina, yung sistema na gagamitin ay handa at yan yung nakalagay sa batas, ay nag-certify. three point five po talaga yon. So, um, yun po ay, uh, at saka ang pinaka-best eh, evidence po sa ganyan na uh, Ma'am Weng, Sir Joel, yung bang pinadalang resulta mula sa presinto ng mga makina
Mm-mm.
Mm.
ay tumutugma doon sa lahat ng mga natanggap mismo sa mga servers. Yung pong uh, P P C R B, ninety-nine point nine zero zero nine percent ang accuracy.
Mm-hmm.
Yun naman pong uh, final, yung pong ating random manual audit, ninety-nine point nine nine seven two percent. So sila na po siguro ang magsabi, yung mga mamamayan, kung um, may mali po ba doon. Ibig sabihin, one hundred percent po halos sa tumutugma yung naipadala at yung nasa presinto at uh, nasa mga servers.
Mm-mm. Ang, ang sinasabi niyo po, Chairman, never nagkaroon ng three point four point zero version ng source code.
Yun po yung unang version kasi, uh, Ma'am Weng, Sir Joel, yun po yung after na may mga pagbabago, may mga ina-, ina-, in-adjust, and therefore, bigla ngayon nagkaroon ng three point five version.
Oo. Mm-mm.
Yung yan naman po yung na source code review, yan na rin po yung na trusted build, yan na yung na-deposito sa Bangko Sentral.
Mm-mm.
So yan na po lahat yung nilagay sa ating mga makina, yung version na three, updated
So sa kabuuan ng
Mm.
na three point five.
updated version.
Updated na yan. So, ne- ne- mm.
So wala tayong ginamit na three point four point zero version.
Ayun. Never na nagamit yon.
Naku, wala po. <laughs>
Uh,
Ayun.
Walang, walang, wala po.
Alright.
Wala po.
Malinaw.
mm, okay.
Okay.
Talaga po nga three point five version po tayo.
Ayun.
Ito lang, uh, uh, Chairman, kasi yung, yung multisectoral group na nagsampa ng reklamo sa laban po sa COMELEC dito po sa National Bureau of Investigation eh composed of bishops, retired generals, civil society leaders. Kumbaga, Uh, this would add credence, Weng, doon sa doon sa ano, doon sa uh, reklamo na isinampa laban po sa COMELEC.
Oo naman, mabigat yon. Reklamo. Mm-mm.
Anong uh, ano bang uh, uh, feeling ninyo? Ganun ba talaga? Mukhang merong dating itong reklamo na final laban po sa COMELEC dahil nga dito sa background nito mga tao nag-file.
Alam niyo, Sir Joel, Ma'am Weng, hindi po sa minamaliit natin. Sa ating demokrasya, maliit na boses, malaking boses, pare-parehas po yan, lalo pat uh, tama ang mga binabanggit at sinasabi.
Mm-hmm.
Kaya po sa atin, hindi po natin binabaliwala yung mga boses na ganyan. Maaari pong may mga retired, maaari pong mayroong bishop halimbawa ng Christian organizations, o maaari mayroong practitioner. Yan po yung kinukonsider natin lahat. Sila po yung uh, nung mga nakakaraan ay paulit-ulit na nagpapapress con, nag, uh, lum, at uh, nagsasabi na may problemang ganito, may diferensyang ganyan. Nung bago mag-election pa po, uh, Sir Joel, Ma'am Weng, sila yung naandyan at kahit after the election ay uh, may mga issue po sila na nare-raise sa ating pong halalan. So sa, sa atin po, maganda pong mas masuri, matingnang mabuti. Yan pong uh, final nila sa N B I, maganda po yan para makapag-imbestiga rin ang National Bureau of Investigation, katulad doon sa three point four, three point five. Tapos Sir Joel, Ma'am Weng, meron pang binabanggit sila na yung tungkol naman sa issue ng intermediary server. Yung bang tawag nila eh, opo,
O ito daw po yun. Meron daw kayong data center three.
opo, yung pong, ay talaga pong may data center three.
Mm-mm.
Talaga pong meron tayong D C three. In fact, yung pong mga mga executives po ng D C M, ng uh, D C, ng uh, ano po, ng D C B B at saka Channel seven, nakapunta po doon.
Mm-mm.
Pinuntahan po dahil nandun po yung server mismo ng media. Nandun din po yung server ng P P C R B, ng NAMFREL, ng majority party, ng minority party. Yung po yung naandun yung mga technician natin lahat dahil doon po pinapadala ang resulta mula sa presinto papunta po doon. So nangangahulugan, hindi po siya other server, siya po ay pasilidad na nagbabahay ng ating pong mga gamit para ang, ang mga entities katulad ng media ay makatanggap ng resulta mula sa presinto.
Mm-mm. So, kasama po siya talaga sa kabuuan ng sistema.
At yun po ay, yes po Ma'am Weng, at yun po ay na-source code uh, review din, yung mga ginamit na equipment doon, at yun po pinuntahan din ng International Certifying Body in-inspect, tama ba ito, maayos ba, talaga bang tatanggap ito ng, ng uh, result.
Oo. Mm-mm.
So kung, pa, kung sinasabi po nila Ma'am Weng, Sir Weng, na merong, uh, Sir, Sir Joel, na meron pong tinatawag na uh, man on the middle, yun po ang tawag nila, man on the middle, na para bang yung man on the middle yun na magmamaniobra ng result, ang boto ni Sir Joel fifty, bigla magiging one hundred, eh di dapat po hindi tumutugma yung pinadala sa presinto at yung natanggap.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh hundred, almost hundred percent po, sabi ng P P C R B, sabi rin din po ng random manual audit.
Okay, ito lang may statement sila, Chairman, eh. Nakalagay po dito. Resulta daw po ng unauthorized at illegal na code switching. Base po ito sa kanilang complaint, Chairman. Um, yung, at yung pagkakaroon ng Data Center three, tanging yung central server na lang ng Commission on Elections ang nakakatanggap ng transmission mula sa A C Ms mula doon sa pagsasara ng mga polling precinct. Tama po ba yon?
Ah, mukhang hindi po, pasensya na.
Mm-hmm.
Dahil otherwise po, di mali pala yung nilabas lahat ng mga istasyon ng T V.
Mm-mm.
Uh, lalo-lalo na po ng G M A seven. Eh, yung G M A seven, napakataas ng kredibilidad. Hindi papayag na magkamali po yung result. So may counter-checking.
Mm-mm.
Alam niyo kung para, paano maka-counter-check? Yung pong pinapadala halimbawa sa, sa media, sa server ng media, tumutugma ba yan sa pinapadala naman ng mga presinto sa COMELEC?
Mm-mm.
Yung COMELEC server po, naka, nakalathala din po, nasa website namin.
Yes.
Hanggang ngayon nga, nasa website yan.
Mm-mm.
Pwedeng, pwedeng isuma total. Ano ang natanggap na result sa bayan na ito? Suma total na boto kay ganyan.
Mm-mm.
Tinugma ngayon sa suma total ng boto dyan sa G M A seven. So ibig sabihin ba, magkaiba? Wala po nagkaiba.
Yes.
Pare-parehas po ang result. Kahit po yung P P C R B, ang may pinakamalawak na, na ebidensya at dokumento, P P C R B, sapagkat yung mga election returns po nila na printed ay galing mismo sa presinto ng kanilang mga coordinators at volunteers.
Mm-mm.
At kinumpara yon sa na-transmit na result sa kanila kung tumutugma. At panghuli, Sir Joel Mamueng, yan pong mga uh, tinatawag na transmission logs, pati audit logs. First time, sabi nga ng P P C R B, nakalathala, hindi hinihingi sa amin.
Mm-mm.
Naandyan pa po sa website namin, pwedeng tingnan anong oras nagpadala ang presintong to, saan naipadala, nag, doon sa mga servers na sinasabi, at tumutugma ba yan doon sa pagkakatanggap din ng mga ibang entities ng kanilang results.
Mm-mm.
So, madali pong paraan para po i-counter-check.
Okay. Sabi nga ni at no, Doctor Arwin Serrano na nag-message sa Facebook Live natin. Doctor Arwin, thank you. ninety-nine point nine zero nine percent para sa aming unopened parallel count, Chairman.
Opo, sila po ang may pinakamalawak at talaga naman pong hindi natin maitatanggi. Ang P P C R B ay isa sa mga pinagkakatiwalaan. Hindi, hindi po namin pwedeng kausapin ng P P C R B. At ito po ay uh, asosasyon ng mga civic uh, groups at kasama po ang ating pong uh, simbahan dito. So uh, talagang nire-respeto po natin at pinrovide po namin ang lahat ng dokumento, lahat ng kailangan nila para po mas maging malawak po ang kanila pong uh, pagtingin sa atin. Kahit po ang E U, ang U S Embassy, ang Japanese Embassy, kahit po yung ANFREL Association po yan ng, ng electoral body sa buong mundo ay nagsabi na maayos ang ating halalan.
Ano nang eleksyon ang pinaghahandaan natin, Chairman?
Siyempre po, uh, Sir Joel, yung ating barangay and S K elections na hanggang ngayon <laughs> di namin alam kung tayo
Kung matutuloy.
Nakabitin.
matutuloy sa December one.
Uh,
Opo, at
Mm-mm.
pero hindi naman hindi, hindi naman po na babalam nitong kasong ito yung paghahanda po ninyo, preparation.
uh, kaya po, ay hindi po, focus po tayo, focus po tayo sa ating paghahanda. Hindi, hindi dapat kahit nga po yung may uncertainty kung may batas ba o wala sa pagpo-postpone, tuloy po tayo.
Mm-mm.
Kaya po, nag-schedule kami ng registration of voters. Yan po ang pinaka-importante. Sana matulungan na lang nila kami, yung mga tumutuligsa sa amin na magka- maikalat yung information na meron po tayong registration of voters August one to August ten. Lalong-lalo na yung fifteen to seventeen years old na mga kabataan para makaboto sila sa S K kung sakali na matutuloy ang halalan sa December one.
Alright.
All right. Chairman, salamat.
Chairman, thank you po.
Thank you. Mag-ingat ka.
Maraming maraming salamat.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.